Hello mga mare, for today's video ay kailangan ko na nga mag-upload dahil ilang araw na nga ako nabakante, Diyos mio. Araw pa nga to ng Sabado mga mare at na-late na naman ako ng upload. Pero huwag kayong mag-alala dahil patatakamin ko naman kayo sa lulutuin ko for today's video. At kung ano nga yung mga lulutuin ko for today ay manood ka. Nanggigigil ako sa iyo eh, charis. October 21 nga to at araw ng Sabado kaya nagluto nga ako ng pansit dahil piyesta sa amin. At syempre wala rin naman kami nga almusalin for today's video kaya niluto ko na nga to agad. Sakto naman nga at dumating nga yung mga kapatid ko. Kakahiya naman kung wala silang makakain pagdating nila dito. Kaya eto ako, umaga pa lang nagluluto na ako, nagmemekos-mekos, ganun. Pansit gisado nga to na may kanton mga mare, kaya niluto ko na nga agad para makapag-almusal na kami. 1 kilo nga lang yung niluto ko dito mga mare kasi wala naman kaming maraming bisita. At ito lang naman yung madaling lutuin pag gantong oras. Kaya after ko nga mag-isa yung mga bawang at sibuyas tsaka yung gulay ay nilagay ko na nga yung bihon. Nilagyan ko na nga rin ng konting tubig mga mare, tsaka ko na tinakpan, tsaka ko na sinunod yung kanton para lumambot na siya ng sabay-sabay. Yung iba nga mga mare ay naglalagay nga sila ng pitso ng manok o kaya ng hipon pag nagigisa ng pansit. Para sa akin, mahal nga yung hipon ngayon, kaya yung nilagay ko yung laman loob nga ng manok na binili ko, yung manok na native. Ma-share ko lang kasi mga mare, pag bumibili nga ako ng native na manok at kinakaldereta ko nga yun, di ko nga sinasama yung laman loob kasi mas malasa yun sa pansit. Kaya nung maluto ko na nga mga mare ay inuna ko na nga pakainin si nanay ko, tsaka ako na sinunod yung sarili ko. Kailangan ko rin kasi ng lakas ng 10 mga kamay mga mare kasi nga may lulutuin pa ako dyan. Kung napanood nyo nga yung mga nakaraang video ko ay nagluto nga ako ng kalderetang native na manok at ngayon ay nagluto nga ulit ako para nga may handa kami for today's video. Nag-prepare na nga rin ako at nagmekos-mekos ng pang Shanghai ko dyan at magbabalot na nga rin ako. Teka lang, ba't na-realize ko ba't ako lang mag-isa yung kumikilos dito ay may mga kasama naman ako? Charis. Ma-share ko na rin sa inyo mga mare kasi nga pag ako yung nagluluto, ayoko nga nang may kasama sa kusina. Yung mga niluluto ko kasi ay kabisado ko na yung timpla kaya pag may naiiba ay Diyos ko ayoko. Pero kung mas masarap ka magluto ay dito ka mare at dyan ako. Charis. So time check mga mare, mga alas 10 na nga ng umaga dyan, kaya pinrito ko na nga yung mga Shanghai at nag-prepare na rin ako ng ulam sa lamesa kasi nga baka may dumating na bisita. So ito na nga mga mare yung handa ko for today's video. Kahit piyesta nga, hindi ako naghahanda ng marami. Dito nga sa amin ay naghahanda rin naman yung mga kapitbahay namin dahil piyesta nga sa buong barangay. Hindi naman karamihan yung bisita ko dahil ito lang si kuya ko at yung bayaw ko nga at pinsan ko yung mga nandito. Diyos ko, pag andito nga sila, hindi mawawala yung alak. Sabi ko sa kanila, i-entertain na nila yung sarili nila kasi pinuntahan ko nga tong kumare ko na kapitbahay lang din namin. Bagong dating kasi yung asawa niya na seaman din katulad ng asawa ko kaya pumunta ako mabilis. Pero akala ko mabibigyan ako ng chocolate pero nakbaka, wala man. So yun na nga, hindi ako pumayag. Sabi ko sa kanya, loko, babalikan kita at magpapabili ako kahit Cloud 9 lang. O yun lang muna.